Good evening, guys. Nadagdagan na naman, guys, ang kalat dito sa ilalim. Ano ba to? Para naman itong mga basura. Ano? Pero gaba. Yung gamit niya. Parang ano na to eh. Hindi ko alam. Yan, ang dami guys. Isang truck. Hanggang doon. Sa ano to? Sa kaibigan niya, no? Ni Sir Sidi.
Dali na rin dagan dali oh.
Guys, lalong na puno.
Was
Yan, oh. Lipat yung galing sa labas na washing. Lipat ito sa loob. Yan, guys, bagong bago to, guys. 2 in 1. Masira. Yan, guys, laking ano. Ho! Look at that. Ang daming gamit na naman. Ito ang kalat na dumagdag. <laughs> Hindi ko alam saan ako magsisimula, guys. Ano? Nakakalula.
Pa, tara na.
Ano? Diyan, napasok na namin ni brother. Sobrang bigat.
Tara na to.
May isa pa. You know.
Kahoy.
Yan, guys.
Itatapon na dapat ito ni Mama. Hindi na
Yan, guys, di ko alam saan ako magsisimula, guys.
Ano ba, huwag mo ko isama-sama dyan sa vlog-vlog mo, ah.
Yan, ang dami oh. Meron pa, marami pa dun sa kabila. Guys.
Ayun, no?
Yan oh.
Hindi kita niya, no?
Yan oh, may bata, guys. Yan oh.
Yan, no?
Ayan si Whitey, yung pugi namin na Whitey. Yan ang pugi namin, guys. You know.
Andito na po.
Kilala niyo ba yan, guys? Kilala niyo yan si Whitey?
Kinuha mo ano na kanina.
Yan ah. Sus, pagkaraming ano, guys.
Ano ba yan? Ang mga pangit na mga ano, pinapakita mo.
Yan, ah. Di ko alam, guys, paano, saan ako magsisimula.
Suro, hindi mo simula. Hoy, kukunin na yan sa 27. Huwag ka nga.
You know, dauban na raw to, guys.
Patayan na natin ang ilaw.
Thank you for watching. Bye-bye.